Yon! <laughs> Bahala na kung may mahuli kami.
Yan mga idol, ito na ang kon natin.
Yan lang siya. Yan lang siya yung malaki kanina eh.
Ay, idol. Magalaw na ang tubig natin. Mahangin na.
Hmm. Oh? <laughs> Yan lang nga. Yan lang pala, wala na eh.
Pabalik ang dagat, pabalik ang ilog. Okay.
Sayang yung kanina. Kalaki na. Uy, yan gumu gumulong.
Hmm.
Gumugulong pa man.
Ah. Wala pa mga dudong.
Dun.
Wala, hangin lang.
Hindi. Oh.
Wala.
Oh, hangin pa yon?
Oh, hangin lang.
Hindi <laughs> mo ka.
Ito?
Yung isa!
Wala, hangin yun. Ito. Wala.
Ang hangin, wala nang pain.
Walang tayo. Mm.
Oh.
Uh!
Yan! Bilis!
Ayun. Alright.
Bilis dong!
Alright, mga idol.
Oh, di ba?
Alright.
Hayahay si Dodong.
Ayahay tayo ngayon mga tropa. Oh, sa wakas, naka one zero tayo mga tropa. Oh.
Chamba.
Chamba, chamba. Oh, good size, good size.
Di ba? Hayahay.
Good size.
Hindi mo kasi pinapansin dong eh.
Oh, yun.
Sabi ko sa'yo, may kumakagat na eh.
May buena mano na tayo sa basket natin. Yeah, yeah. Alright, alright, alright. Mm. Alright, kahit umaambon na mga tropa, kahit umaambon, meron na. So, yan idol, oh.
Hmm?
Mm.
Ano yun? Istorbo yun eh. Kaso may kumakagat pa din eh. Hoy! Huwag ka man dyan. Sos, wala pa pala dong. <laughs> Guni-guni ko lang pala yun dong.
Alright.
Ano lang.
Ika.
Oh. Sabi ko sa'yo, dyan lang sila eh.
Mm. Ah.
Swerte-swerte lang.
Oh.
Uy.
Hmm. Yes, standby lang mga tropa, standby lang, standby.
Idol, yung bingwit mo, idol, idol, bilis.
Ito, ito, ito. Uy.
Oh, shows. <laughs> Chamba dong, chamba.
Alright.
Yan.
Alright, mga tropa.
Chamba talaga, oh.
Oh.
Swerte, swerte lang.
Alright. Yan na.
Swerte, swerte lang na naman.
Ang sinasabi nila sa lahat-lahat eh. Hmm.
Kahit paano, nadadagdagan yung aming huli. No? At yun, siyempre, yan ang biyaya sa amin ngayon na naman.
Hmm.
Huwag niyo sanang pagsawaang suportahan kami
Yeah.
sa aming mga bidyong pabuang. <laughs> Ay, buang dog.
Ah, say, stand by mga tropa, stand by.
Yun, anod na isa dong.
Oo nga. Hmm. Gumagalaw yun. Yan.
Uy, wala nang pain ay. Wala pa. Yung isa dong, yung isa. Dong, bilis, dong, dong. Dong, bilis.
Uy!
Oh, yan oh, di ba?
Oh!
Sabi ko sa'yo dong eh. Oh.
Idol!
Hmm.
Bunog, idol, bunog!
Eh, sabi ko kanina.
Alright! Ayan, mga kwan natin, tropa.
Oh, tsamba oh.
Oh, transparent.
Jesus.
Problema lang, nalunok.
Lunok yan. <laughs>
Nalunok niya mga tropa. Lunok na lunok. Hmm. Labasin natin ha. Kup. Hmm. Hmm.
Nakisama yata sa'yo yung sounds ah.
Yan.
Humina. <laughs> May copyright kasi mga dudes, no? Copyright dito kasi maingay oh.
Yay! Lumabas na yung kanya.
Ganun talaga yan. Wala siyang ibang option dyan paano makuha.
Hmm.
Yon, uh, two zero.
Ayan, idol oh. Bunog oh. Oh. May, may kasama na sa tilapia natin.
Yung tilapia ni Kwang Kwang, wala pa talaga.
Hmm.
Yan, oh, di ba? Tsamba lang. Ganyan lang kami dito.
Tsamba lang mga idol.
Ang buhay sa sapa. Woohoo!
Ayan.
Wala naman nang kumakagat, humangin lang. Dumami talaga yung ano mga dods, oh. Yung dahon.
Oh, yan mga tropa. Tayo lalarga na.
Sas!
Medyo may katuwala ng ating huli ngayon.
Ginoo!
Yan. So, ito paano? Yan, oh.
Nahuli naman kami mga dods, kaya lang konti.
May huli naman. Oh. Oh, tilapia yan. Oh, saka bunog yan. Yan lang, yun lang ating may share ngayon. Lang ganyan. Diba? Lakas pa lang.
At ito naman yung kay Kwang Kwang Lods, oh.
Oo, ayun oh.
Oh, wala gaano, matumal.
Lakas pa ng hangin kanina kaya yan. Okay. Ingat-ingat mga tropa, mga dudong. Dahil kami ni Kwang Kwang ay exit na naman.
Mag-ingat kayo mga lods.
Okay.
Oh, uwian na to mga lods kasi nga hapon na naman.
Yan. Oo, hapon na naman.
Oy!
Yan, siyempre, maraming maraming salamat pala sa mga nagsuporta, sumuporta sa akin sa F B page natin, idol. Nagulat ako dahil mukhang napaganda. Ayan. Okay. Ingat, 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 ingat.
Dumami yung kanyang followers mga dong.
<laughs> Ingat, ingat. God bless.
Ah, bye-bye mga lods. Dahan-dahan lang tayo mga lods.
Ayan.
Oh.
O, dyan kami dadaan mga idol.
Woohoo!
Ayan, siyempre. Oo.
Ito ang aming challenging buhay. Dahan-dahan lang sa paghakbang kasi naduman.
Oh. Oh.
Oh, isang isang ano pa.
Pabulusok ang daanan. Oh.
Hagdan yan mga dod. Pero grabe.
Ayan. Oh. Okay na sana dyan mga idol. Okay na sana.
So, tatawid kami dun, oh.
Kaya lang eh, walang makukuha dyan. Yan.
Yan, yan kami nagpipishing ng mga nakaraan. Kaya lang wala talagang mahuli mga dods kasi maraming naglalambat yan. Kaya dun kami sa mga sapang maliliit lang. No?
Yan. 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 Ya. Ya.
So yun. Kita nyo yung daanan namin.
Ah, ngayon, syempre, kailangan nating call muna to.
Tapos,
Dahil mag-exit na kami dyan, oh. Oh.
ay, oh.
Okay.
Yon.
Yan.
Yan, oh. Eh, siyempre, uwi na kami mga dods. Dito kami dadaan.
Yan.
Papaakyat. At alam nyo na, no? Salamat na naman sa inyong lahat. Walang sawang suporta sa amin, sa akin, sa aking Facebook page, sa aking YouTube channel. At siyempre kay Dodong.
Oo naman.
Doon sa mga nag-follow kay Dodong, no?
Yan.
Shout out sa inyong lahat.
Yan, maraming maraming salamat.
Salamat. At nag-boom si Dodong.
Yan, shoutout sa inyong lahat.
Ngayon, mga dods, ay pauwi na kami. At